Siyempre, nakakainip na naman to. Ang tagal niyan mamili ng laruan, guys. Ano na?
Marami tayo dun, ma'am.
Ay!
Doon sa area.
Oh, dito na. Ang dami. Doon sa kabila, anak, meron pa dito. Ah. Shh! Dito, ah. Halika, meron pa dito, oh, malalaki. Ay, wala pala. Mga baril pala dyan.
Mama.
Diyan, pili ka dyan. Yan, namimili ng bata. May nagbigay sa kanya ng perang five hundred. Ah, ito nak, ah. Oh, baby. Cute.
No.
<laughs> Ito pa. Yan, ang tagal na naman natin matatapos dito. Ano, bilis. Ano, sa dami na naman ng car, di mo na naman alam ang gusto mo. Doon sa kabila, meron pa doon. Ito ba, ang mga bus. Bilis.
What the? Oh. Bus. Oh, this one.
Alin?
This one.
Ito?
This one.
Ito?
Ganda.
Ah, this one? Ito, gusto mo? Siyempre, pag mama, titingin mo na ng price. O, yan, pwede.
No.
Ha?
No.
Ayaw ma? Bakit?
Wait up.
<laughs> Wait lang. <laughs> Mamimili pa talaga. <laughs>
A, J,
Sa dami. Ah.
this one? No. This one? No. This one? No. Wait. It is some car.
Mm-hmm, nagbasa na.
No.
<laughs> Kala ko naintindihan.
A, really? No.
Ano, sir? Ito, ah, bus.
No.
Grabe talagang siyasat mo ah. Oh, ayan, dami oh.
Oh, this one. Ganda.
Tagal.
This one? Yeah. Mangata.
Gusto mo yan? Ah, okay, patingin. Siyempre, titingnan ni mama ang presyo. Kung pasok. Ah, pasok. Ge, isa pa. Hanap ang isa. Yeah, ang dami niyang laruan. Isa pa, dali.
Okay.
Hmm, may ganyan ka na eh. Kinalat mo lang eh. Ito na, napili niya. Ewan ko lang kung magbago pa isip niya. Ah, gusto mo ng walker? Oh, yan, dali. Lego.
Ma, star, Mama, I
Yung alin? Star? Anong may star?
car.
Car na may? Car na may star? Ano yun?
Car. It's car.
Ah, racing car. Ito ah. Ito oh, hindi ba to? Hindi yan?
No.
Alin? May, may patalastas pa. Tagal na naman natin dito na. Isa lang napili niya kasi nahirapan na siya maghanap. Ito oh, nakaya mo nito? Ito oh, yung may parking, may mga sign-sign.
No. I want this one.
Okay na yan? Okay na yan sa'yo?
Okay.
Ha? Okay na yan sa'yo? Oh, okay na daw siya doon. Buti naman nakatipid ang mama. Napimili niya guys. Oh, may brief, may t-shirt, at isang laruan. Let's go. Uwi na. Uwi na. Bye! Ayos pa ng mga nakatumba. Ah, smile. Tingin!
Kala mo naman plantito eh. Ano nagustuhan mo? Wala. Anong kakainin mo?
That is sarap.
Sarap. Mamaya na lang. Baka madali ng bata.
Mom, seven, eight, nine, ten.
Na ano?
Seven.
Wow, nakamang inasal ang J M. Ah. Ah, J M ah. Mm, sarap. Sarap?
Nine.
Ano? Bye!
Thank you. Nine.